Hindi po ito chocolate ha. Ito po yung dinailan o balaw na ipinagmamalaki ng Bicol Region, lalong-lalo na po ng Camarines Norte. Paano po ba ito ginagawa? Yan po ang ipapakita namin sa inyo ngayon. So ano pang hinihintay natin? Umpisahan na natin ito. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang dami naming nakitang ano, na tiyempuhan na balaw o alamang. Dami. Kaso po, ah, halo pa po ito. Meron pa po kasamang maliliit na isda kasama ng alamang o balaw po ang tawag namin dito. Pipilian po namin yan. So sa estimate ko po, kulang-kulang fifteen kilos po yun. Lahat-lahat ng yan. Ah, nabili po namin ng two hundred pesos. <laughs> Lahat yan. Napakamura po ano. Kasi po direkta po yun sa, uh, sa port. Direkta po sa bagong daong na bangka. Ngayon po, pipilian na po namin yan. Para mawala po ito maliliit na isda. Yung bagang nasa ano, padas, o kuyog ano.
Kuyog. Oo pa, oo, iyo, siya, padas.
Yan, ito maliliit na isda. So pilian na po namin to. Para mabilis pong pilian, nilalagay po namin sa tubig. Hindi na, ibabaw naman po yung mga isda. Para madali pong mapili. Para ganito po. Napipili na po yung mga isda maliliit. Ito na po yung pinakaalamang. Dito po yung mga napilian. Matrabaho po pero uh, sulit naman po yan. Ito po yung una naming napilian na mga alamang o balaw. Ngayon po, ibibilad po namin yan sa araw para medyo matuyo-tuyo po ng konti, mga one hour lang po. And then, after one hour, ready na po yan para dikdikin o durugin para maging na pong dinailan. Makalipas po ang isang oras, pwede na po ito para uh, dikdikin o durugin. Unang pagdurog po gagawin namin. Ready na po yan para dikdikin. Dudurugin lang po. Ganyan lang po yan. Bali, ganitong proseso po, uh, three to four times po natin yung gagawin. Pagkadikdik po, medyo madurog na po ng konti, ibibilad po natin ulit yan. Ganitong pagkadurog po, pagkadikdik, okay na po yan. Ibibilad na po ulit yan. Ibibilad po pagkadurog. Uulitin po yung ganung process hanggang sa maging matigas yan. Uh, three to four times. Ganun lang po ang paggawa ng dinailan. Makalipas po ang two hours na pagbilad, ready na po ito para dikdikin ulit. So pangalawang dikdik na po kami. Yung ikalawang dikdik. Dudurugin po natin ulit yan. And then afterwards po, ibibilad po ulit. Ito po yung ikaapat na po ito na pagdikdik o pag uh, dukdok po. Medyo tuyo-tuyuin na po siya.
Ito po, huling, huling dikdik na po ito. Afterwards po nito, pagkadikdik po, patutuyo na po yan sa araw. And then, yun na po yung uh, bubuuhin po na magiging, magiging bilog na po siya na dinailan. Huling pagdikdik na po ito. Ito na po yung huling dikdik. Yan. And huling bilad na din po sa araw. Pagka natuyo-tuyo na po yan, tulad po ng sabi ko kanina, huhulmahin na po yan. Bibilugin na po yan kung ano pong style na ang gusto ninyo. Ito po.
Ah, si kutsara.
Ito na po yung huling bilad. Maya-maya po kapag tuyong-tuyo na po yan, ihuhulma na po namin yan. Pakita na po namin sa inyo yung final result. Ganda po ng kulay. Ito na po. Tuyong-tuyo na po, kaya bibilugin na po yan. Ito na po yung mga resulta. And then ito po yung mga napilian po namin na isda na pinili po namin. Nakahalo po ng alamang. Tinuyo din po namin yan. Pang-ulam na rin po. Ganito po yung magiging resulta. Kayo na pong bahala kung ano pong gusto nyong pagkahulma. Ito po yung nakasanayan namin na pagkahulma po nitong dinailan. Meron din pong ganitong version ng mga taga-ibang lugar. Yun pong ginamos naman po kung tawagin. Almost uh, same po ng process ng paggawa nito. So yun lang po. Ganun lang po ang paggawa ng dinailan o balaw. Sarap po nitong lutuin. Thank you, thank you po. Please follow, like, and share. Bye-bye.